Ngayon nga ang araw ng United Nations nila Liam at gaganapin nga yan sa S M Calamba. ten A M nga ang call time, kaya naman eight thirty pa nga lang ay nakaligo na nga to si Liam para nga maayusan ko siya. Ito nga pala ang isa sa ginagamit ni Liam kapag ka alam kong papawisan siya. Kids deodorant na nabibili ko nga lang sa Orange App. Matapos na nga makapagbihis itong si Liam, nakita ko nga na bumabagsak ang mga accessories dito sa costume ni Liam. Kaya naman agad-agad ay tinahian ko nga sa abot ng aking makakaya at yung mabilis na mabilis nga lang na paraan. Matapos nga niyan ay pinrepare ko na nga rin ang pamalit niyang damit. At the same time, syempre hindi mawawala ang snacks ni Liam dahil alam niyo na, mayat maya ay sure na sure ako na mangungulit itong si Liam na kailangan niya ng snacks. Nagdala na nga rin ako ng maliit na paper bag para nga lalagyan na ng mga kailangan pa namin dalhin. Kami nga lang ang magkasama ni Liam at wala nga kaming kasamang iba, kaya naman minamaximize ko nga yung mga dadalhin lang talaga namin. Fast forward nga at nandito na nga kami sa S M. Saktong ten A M nga kami dumating dito, kaya naman hindi na nga kami nagantay sa labas para magbukas ng S M. Greece nga ang ire-represent na bansa ng section nila Liam, kaya naman ganito ang costume nila. Magkakaroon nga dito ng best in costume per section at magkakaroon nga rin ng best in dance performance per section. Sa mga puntong ito nga ay nandito na nga kami at naisuot ko na nga rin ang mga accessories dito ni Liam. Nagpicture takings nga muna ang mga teachers with the kids at pagkatapos nga,
Kids, are you ready to travel the world? Give me a big yes!
nag-start na nga ang event at pinaredy na nga ang mga kids dahil nga mag-uumpisa nga ang kanilang event sa parade. Inintay ko na nga lang ang section nito ni Liam at nandito na nga sila. Kailangan kasi ay i-assist ng parent ang kids para na nga rin sa safety ng mga kids. Kaya lang sa pag-aantay ko na nga ito ay hindi ko nga makita itong si Liam. Matatapos na nga itong linya ng section nila Liam, kaya lang hindi ko pa nga rin nakikita ang anak ko. Dito ko nga inantay si Liam dahil ang sabi nga ni teacher ay dito na nga lang daw namin antayin ang mga kids. Dahil sabi ni teacher, sila na nga lang daw ang mag-a-assist sa mga kids papunta sa aming mga parent. Kaya lang napag-iwanan na nga itong magkaibigan na si Ryle at saka si Liam. Pinagmamadali na nga ang paglakarin itong si Liam. Kaya lang, nung nilapitan ko na nga si Liam, sinabi ko nga sa kanya na bakit ang tagal-tagal niyang maglakad na pag-iwanan na siya ng mga classmate niya. Yun pala naman, yung slippers pala ni Liam ay natanggal ang tali at hindi nga siya makalakad ng ayos. Kaya naman, tinabi ko na nga lang muna siya at inayos ko nga yung slippers niya. Kaya lang, nung umokay na nga, At maglalakad na sana kami, hahabol kami sa parade, ay bigla na naman nga natanggal. Maiksi nga lang ang inikutan ng parade kaya naman bumalik na nga lang kami ni Liam dito sa event. Fast forward nga nung natapos na nga ang parade, inumpisahan na nga ang program at tinawag na nga ang performer per section.
Apat na section nga ang mga maglalaban-laban.
At sa mga puntong ito nga ay pangalawang section na ang nagpe-perform. Matapos nga ng pangalawang section ay pinatawag na nga ang Kinder Greece at ito nga yun sila Liam. Noong makaakyat na nga ang mga kids para sa kanilang picture taking, pinuwesto naman sila ng kanilang mga teachers para sa kanilang dance performance.
Greece!
That was absolutely mesmerizing.
O diba, natapos ang performance nila ng ganun-ganon. Ang sabi ko nga kay Liam ay nakaka-proud pa rin silang lahat dahil nga kahit papano ay muntikan na nga sila magsabay-sabay. Sadyang mabilis lang talaga yung kanta. Matapos nga ang performance nito nila Liam, nako, nakita nyo naman ay talaga naman nagre-recess na agad. Pinatawag na nga ang huling section na magpe-perform at nang matapos na nga silang makapag-perform ay agad-agad in-announce na nga kung sino nga ang best in costume.
Kinder Belgium!
Sila nga din ang naging best performer. Pero ang sabi ko nga kay Liam ay okay lang yon. Ang importante ay nag-enjoy silang lahat. Fast forward nga at natapos na nga ang event, kaya naman binihisan ko na nga itong si Liam. Niyaya nga ako ni Liam sa supermarket dahil nga daw nagbilin sa kanya ang daddy C niya na ibili nga daw siya ng steak. At the same time, may usapan daw sila ni Daddy C na bibili daw siya ng pang-paint. Kaya lang, papunta na nga sana kami ng supermarket. Ito naman si Liam, nakita nga si Bumblebee. Nahiligan na nga rin ni Liam ang mga ganitong karakter, kaya naman nung nakita niya ay excited na excited siya. O diba, makita nyo, at talaga naman nananakbo pa nga. Nako, etong si Liam, kung kanina tumatakbo, nung papalapit naman kami ng papalapit dito kay Bumblebee ay para naman siyang nag-i-slow motion. Akala ko nga nung una ay natatakot siya. Yun pala naman ay naa-amaze lang daw talaga siya. Sumakto pa nga ang outfit nito ni Liam at suot niya nga rin yung sandals niya na Bumblebee. O diba, mukha talagang meant to be silang magkita ngayon. Matapos nga dyan ay bumaba na nga kami para nga ituloy ang naudlot naming grocery.
Hindi na nga ako nakapag-film during nag-grocery nga kami dahil nga nagmamadali nga kami. Dahil ang sabi ni Daddy C ay bilisan nga lang din namin para nga hindi na nga kami magtagal sa mall. Dahil sa totoo lang, mula nga nag-start ng lumindol ng lumindol, sa takot namin ni Daddy C ay hindi talaga kami nagmo-mall. Nakabili na nga rin si Liam ng pampaint at palabas na nga kami ng supermarket. Ang usapan nga namin ni Liam ay magte-take out na nga lang siya ng kakainin niya. Kaya lang, nagbago na naman nga ang lahat nang makita niya naman itong si Iron Man. Gusto niya nga sanang umakyat, kaya lang marami nga kaming dala. Kaya naman, masilayan niya nga lang itong si Iron Man ay okay na okay na nga sa kanya. Nako, malaking bonus pa nga dahil nung nakita siya ni Iron Man ay kinawayan pa nga siya. Sabi ko nga kay Liam ay umorder na nga kami ng pagkain niya para nga makauwi na nga kami. Kaya lang, ang sabi nga ni Liam ay wag na daw mag-order dahil nga gusto niya na nga lang daw munang makita kung anong ginagawa nito ni Iron Man at ni Bumblebee. After nga niyan, sabi ko nga kay Liam ay kailangan na nga namin umuwi dahil inaantay nga kami ng kanyang daddy. Mukhang satisfied na naman itong si Kuya Liam, kaya naman agad-agad ay humanap na nga kami ng masasakyan. At nung nakasakay na nga kami ng tricycle, itong si Liam ay napapatulala pa dahil nga hindi pa nga rin siya makapaniwala na nakita niya yung mga karakter na gusto niya. So yun lang guys, ingat kayo palagi. Love Don Liam and family. Bye-bye!